Hello guys, welcome back to DarkAngel's Intuitions. Welcome back to my channel. Welcome back sa mga palagi nag-abang ng mga readings ko. So, anyway, I will going to do a reading, a general love reading. So, this is a past, present, future. Let's see what's the challenge. Um, what is your hopes and fears? So, kaninong reading to? Hindi ko alam. So, hindi lahat makaresonate dito. Takes what resonates and leave the rest. This is a timeless reading. So, kung kailan nyo ito mapanood, if nakaresonate kayo dito, then this might be your message for reading. So, pwede itong vice versa, okay? Put yourself in a situation kung saan kayo nakaresonate. If hindi kayo nakaresonate at all, then this is not for you. Okay? Kahit baligtarin nyo man yung story, ano man yung gagawin nyo, pag hindi talaga kayo nakaresonate, hindi to para sa inyo kahit napanood nyo pa to. So, let's start. So, hello guys, welcome. Sa mga new subscribers, thank you for subscribing my channel. Welcome sa mga bago pa lang nandito. Welcome back sa mga palagi na nandito. And hope sa mga bago pa lang makasubscribe kayo sa channel ko. And tap that notification bell and get notified. So, madami. So, let's start. I will going to pull. What is the past? Past ninyo. Kaninong reading to? Anong past na meron kayo? This is a love reading, guys. A general love reading. Okay. Maganda yung past na meron kayo. Present. Future. And this is the hope. What is your hope for this situation? Your fear. What is your challenge? Yung person mo, yung mismo, yung challenge mo dito. The bottom of the deck. Cheating.
So, may issue kayo about cheating. Nalaman mo to, naramdaman mo ba to? May nalaman ka ba about this now? Hindi mo lang pa na-clarify or may clarity na ba sa'yo or nagmamasid ka ba ngayon? You are gathering information and you are very much pissed off. Parang you are disappointed sa mga nangyayari ngayon. So, that this person is having another person in his or her life. So, in the past, I can see that you are very much in love. Okay. Um, parang there is a new beginning sa inyo. Maganda yung pagsasama. Balance connection sa relasyon ninyo or sa, sa pagsasama ninyo. And this person is really willing to offer you that victory. Could be marriage, could be um, goes together, partners in crime, parang lahat-lahat na gusto niya makasama ka towards victory. Um, this is what is happening in the past. So, ganito kaganda yung relasyon nyo in the past. In this present situation, I can see here na medyo naging cold kayo in this present situation. Lalo na siguro nagkaroon ng clarity about cheating. And um, I think your person still trying though. Still trying to reach out. Trying to parang to prove you na andito pa ako. Gusto ko pang ilaban to. Kaya pa natin to. But on and off na ata kayo. It's either minsan na lang siya nagpaparamdam sa'yo or baka ginost ka nito this present situation. Dahil baka nagkaroon ng clarity, hindi niya alam paano explain sa'yo. So, umiwas siya. So, tignan muna natin. I will going to clarify the challenge with the Emperor card. So, you might be dealing with Aries, or you might be an Aries, Sun, Moon, Rising, Venus. So, yung challenge mo dito is your person. Parang paano mo siya maibalik sa kung ano siya before. Yun yung challenge mo. Sa gaano siya ka-committed before, gaano ka siya ka-matured na mag-isip before, yung mga plano ninyo sa isa't isa. Kasi if you're dealing with an Aries sign, definitely, ito talaga yung mangyayari sa inyo. Because Aries is one of the most impulsive zodiac sign. Pabago-bago, pabigla-bigla. This sign is somehow, especially sa lalaki. This sign is good at the beginning, pero hindi siya okay in finishing. So, good starter and not good as a finisher. So, mostly, kung sa una, Sobrang madaming plano to, nagpaplano sa, an, sa future ninyo, sobrang nandiyan siya para sa'yo, sobrang madami siyang gustong mangyari sa buhay ninyo. Then suddenly, magbabago to. And magugulat ka bakit nagbago, and you are sticking on your promises, your plans, and then sa kanya, iba na naman yung gusto niya, or iba na naman yung nasa isip niya, or hindi niya even naisip yung mga plano niya. And ito yung challenge sa'yo ngayon. Paano kayo magkaroon ng, paano siya magka, mag-think about the new beginning with you again. To decide to choose you again para maayos ulit yung pagsasama ninyo. Para isipin niya naman yung responsibility ninyo. So, pwede itong nasa marriage part, pwede itong nasa live-in part, pwede itong nasa relationship. Could be. Could, could happen. So, this is your, paano niya i-end yung cycle ng that other person para mag-offer sa'yo balik na new beginning. To think of his responsibility, to think of him being, um, a father could be, a, a husband could be, or just somebody matured enough to handle the right relationship. So, yun yung challenge mo dito. Kasi you are not okay right now. You are not talking. Could be baka itong person na to. Kasi si Aries, isa din siya sa, sa sitwasyon, isa din siya doon sa hindi siya marunong mag-handle ng problem. Parang hindi siya marunong parang humarap ng problema. Mas better sa kanya yung umiwas. Um, umiwas na din para sa wala nang mas malaki pang gulo na mangyayari. Pero hindi ko sasabihin na para lang to sa mga Aries or may Aries na partner, okay? Check your placement. Baka malakas yung Aries sa placement ninyo, your moon sign, your rising sign, your Venus sign. And um, it could also be other sign. Pwedeng um, may mga cusp dito, Aries cusp, you know. So, check your placement, check your zodiac signs. And hindi lang to para sa Aries, para, para to sa mga kung sino makaresonate. So, clarity. This person still want to move forward towards with you though. Um, pero on and off na kayong dalawa.
Um, madami, madami na kayong pinagdaanan nito. Itong this, itong person, sabi ko nga this, you could be married. But the thing here is, I can see a third party situation. Clarity na nangyari dito. Even though, sabihin natin na may clarity na, may mga hindi na kayo pagkakaunawaan dito. Gusto niya pa din, nandyan pa din siya. Ibig sabihin, cold lang talaga kayo. Kasi naramdaman mo na yung pagbabago sa kanya. So, alam mo na na may cheating na nangyayari or naramdaman mo na may cheating na nangyayari dahil sa pagbabago niya, treatment niya sa'yo. But you know also that you are trying, or he, he or you, both of you might be trying to fix this relationship or this commitment na meron kayo, trying to fight for this, whom, or you are trying to fight sa mga hadlang na meron kayo para lang maayos ito. Pero mabigat na yung sitwasyon. Feeling mo, parang pasan na pasan mo yung problema ninyo na hindi ka niya tinutulungan. Very much easy-go-lucky na tao. Um, parang binabaliwala niya yung sitwasyon. Nagtatanong ka, um, kinakausap mo. Minsan ini-ignore ka niya, minsan binabaliwala niya, minsan nililipat niya sa ibang, sa ibang story or anything. Or minsan sinasabi niya lang, wala lang yun, wala lang to, wag mo nang isipin yan, wag ka nang masyado mag-isip or something like that. And you feel the coldness of your relationship in this present situation. Even though nandyan pa kayo sa isa't isa, nandyan pa, hindi pa kayo hiwalay. So what is your fear? Your fear here is may mga bagay siyang tinatago sa'yo na hindi mo alam. Hindi mo alam kung ano yung mga iniisip niya, hindi mo alam kung ano yung mga gusto niyang mangyari, yung mga plano niya, kasi wala kang nakukuha sa kanya. Your fear here is baka mapapagod ka lang sa kakahintay. Dahil nandyan pa naman siya sa relasyon ninyo or sa situation ninyo, baka mapapagod ka lang sa kakahintay na mag-offer talaga siya sa'yo ng forever, na kayo talaga yan at, at the end. Um, but he's hiding for you something na already. He's cheating on you already. And baka one day mabigla ka na lang na umalis na lang siya nang hindi nagpaalam, um, nang hindi ka, hindi ka prepared, na hindi mo alam. So baka one day na baka mag-away kayo and then bigla na lang ng ganito.
Parang siguro tinatanong mo sa kanya, meron ba? Wala. And hindi niya sinasagot sa'yo to ng maayos. And minsan nag-aaway kayo kasi nasasakal siya sa mga tanong mo. Minsan hindi na lang siya nagkipag-usap sa'yo. Or minsan, ginughost ka niya dahil sa ayaw niya ng gulo, ayaw niya ng mga ganong tanong. Kasi nga, yes, there is really cheating na nangyayari dito. And guilty siya, hindi niya alam kung paano niya sagutin yung mga tanong mo dahil alam niya, totoo naman yun. So, and your hope here is the two of, um, the two of swords. Ibig sabihin, yung sana hindi, sana magkaroon na ng clarity, hindi ka na ma-confuse sa mga nangyayari sa inyo ngayon. Sana maging smart enough ka to think and not to be blindfolded sa mga nangyayari. See? Sana maging strong ka. Um, to cut off a situation kung sakali man. Sana maging strong ka na maayos pa ninyo to kung sakali man. Sana, sana ma-enlighten ka sa mga nangyayari. Yun yung hope mo dito para sa sarili mo. Na sana ayusin niya na to. Sana ma-enlighten siya. And sana hindi na siya ma-confuse or hindi ka na din na ma-confuse sa mga nangyayari dito. Um, your hope for clarity. Hope mo yung clarity. Kung mahal ka ba talaga niya, willing ba siya na makipag, um, move forward towards with you until the future, or hindi ba. Sobrang confused ka dito eh, blindfolded ka, and lumalaban ka nang hindi mo alam kung ano yung mga plano niya. Okay. So, in the near future, I can see here, maganda naman yung near future ninyo. Kasi feeling ko, kayo pa din. Babalik yung pagmamahalan ninyong dalawa. Unexpectedly, magmo-move forward pa din kayo towards new beginning here. And might be this person will going to realize na nandyan ka. Nagtitiis ka, nandyan ka para sa kanya, nandyan ka palagi sa kanya, lumalaban ka. Siguro makita niya din yung worth mo, na deserve mo din, deserve mo na piliin, na mahalin. Kasi merong realization sa kanya dito eh, spiritual awakening. Ma-awaken siya sa mga pagkakamali niya. Ay, hindi ko pala dapat ginawa to, na nakikita ko siyang naghihirap na, na nagtitiis sa pagsasama namin. So, magkakaroon kayo ng heart-to-heart conversation. However, makikinig siya sa'yo. And there is a possibility of um, pag-aayos sa relasyon ninyo. Kasi wala naman ako nakikita separation dito eh.
So, feeling ko, hindi magiging masaya yung, yung, yung sitwasyon niya with the other person. Siguro hindi siya magiging masaya without you kung sakaling hahantong kayo sa point na hindi kayo mag-uusap. Parang hindi siya magiging masaya and mararamdaman niya, doon siya makaka-, magkakaroon ng mari-, ng realization, spiritual awakening na about na mas deserve mo, mas mahal ka niya, mas gusto ka niyang ayos, gusto ka niyang balikan, mas gusto niya maayos kayo kaysa sa mag-continue siya na mangloko sa'yo. Gusto niya ng changes sa relasyon na meron kayo or sa pagsasama na meron kayo. Babalik siya sa'yo to offer you love and relationship. And gagawa, gagawin niya yung action na yon dahil alam niya gusto niya mangyari yon. So darating yung araw, magiging matured enough din siya gaya ng dito sa challenge na gusto mong mangyari. Mangyayari din to na maiisip niya din yung mga pagkakamali niya. Um, darating yung araw, magkakaroon din siya ng choice. Okay? Dumating siya sa point kasi na hindi niya alam kung sino yung pipiliin niya. So, darating yung araw, magkakaroon siya ng choice and that choice will be you. So, this will be in the near future na um, kung married kayo, ayusin niya yung marriage ninyo. And or kung hindi, you're in a relationship, baka this person wanted to marry you, will going to offer you engagement or something. And this person will going to talk to you. This is a good news actually. He will going to end cycle to have a changes in his life with you. So, pag-iisipan niya to ng mabuti. Siguro hahantong pa kayo sa point na maghiwalay, hahantong pa kayo sa point na hindi mag-uusap. Could be, hindi naman hiwalay, pero siguro hindi mag-uusap. And doon niya ma-realize yun. Magkakaroon sa kanya dito ng um, magso-soul searching siya, mahanap niya yung enlightenment ng buhay niya, mamimiss ka niya, maiisip ka niya, maiisip niya yung worth mo dito. And suddenly, doon na niya maisip na bumalik sa'yo, ayusin yung mga dapat ayusin sa relasyon ninyo, pagsasama ninyo. So, parang itong part na to is a trial na binigay sa inyo ng universe. Test kung hanggang saan ninyo um, kaya yung, hanggang saan ninyo kaya yung relasyon ninyo, hanggang paano kayo maging team, team as a couple, um, hanggang paano, paano kayo na mag, magkaroon ng Braveness na harapin yung problema ninyo. Both of you, not only isa ikaw lang, hindi lang din siya lang. Both of you. And I think sa mangyayari dito, may mga lessons na magkakaroon ng, may mga lessons na ma-learn yung person mo. Kasi sa kanya talaga mostly na marami. Kasi sa'yo, andun ka naman sa point na yung lesson mo is sa about sa sarili mo. So, that is my reading for you <laughs> kasi maingay na. Thank you and God bless.